Tuwing naririnig natin ang Basilan, madalas ang nasa isip natin, gulo, karahasan at terorismo. Ilang dekada ngang nabalot ng takot, galit at poot ang probinsyang ito. Pero sa mga nakalipas na taon, nagbago ang ihip ng hangin. Unti-unti na rin nag-iiba ang mukha ng Basilan. Kamusta na kaya mga kabataan dito? Ano kaya ang kanilang kwento?
Tuloy-tuloy lang, ay, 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 tuloy-tuloy lang. Ba't ka nandyan sa gilid? Nakatulala tahimik. Bigo na naman sa pag-ibig. Galing na ko dyan. Bakit parang puro ka silip? Takot ka na bang umulit?
Oh, talaga, thank God.
Ang mangarap ba'y di na sulit?
Ano ka ba? <laughs> Na, I keep my promises, ano?
Lumang storya na yan. Kung ayaw mong magkamali, paano matututo? Di mo malalaman kung di ka susubok. Pag nadapa, pwede ka naman bumangon. Tandaan na ngayon magiging kahapon. Kaya pag nagkamali, gawin mo siyang aral para malaktawan ang susunod na harang. Balang araw mararating mo rin, maaabot mo rin, diretso ang tingin.
Diaz.
Meron tayong makikilalang isang tao na nasa likod din ng tagumpay ng Restaurante Botin.
Oo, tayo.
Lumang storya na yan.
Pinoy, Tagalog. Mm. Ang sarap.
Tingin umulan man o umaraw, mabagal man ang daloy o humahataw, tuloy-tuloy lang ang biyahe, basta umaabante. Ano man ang pasikot-sikot, minsan titigil, minsan ikot ng ikot, basta tuloy lang ang biyahe.
Ang tawag dati dito, Abortion Road, dahil kahit lalaki ka o kahit hindi ka buntis, para kang nanganganak.
Hangga't ika'y umaabante, mararating mo rin.
It would take you more than a day just to get around Basilan Island.
Pero nakakatuwa, no? Tinan mo, napakaganda na yung daan. Ang tawag ito ngayon, Circumferential Road. At sa loob lamang ng dalawang oras, maiikot mo na yung buong isla.
Tayo ka na dyan, kaibigan, ako'y sabayan, halina.
Hindi lang ito nakakatulong sa transportasyon, nakakatulong din ito sa pagsugpo ng terorismo.
Pag-asa ang ating sandigan, sigurado tayo dyan. Pupusta ako, pare, kaya mo pa. Kanino ka ba nagpapaniwala?
Basta punuin ko lang.
Kaya ka napapariwara, kaibigan.
Oo.
Di mo kailangan ng himala.
Oo.
Sugod lang na sugod, malapit na yung dulo. Kung ika'y natuto sa mga tinuro ng nakaraan, yan ang daan, alam mo na yan, kaya ako'y sabayan. Umulan man o
Buti napasok ka sa ganito, no? Kasi marami sa mga kabataan, ayaw na mag, uh, magsaka.
Opo.
Pero ikaw, ito yung pinili mo.
Opo, dahil, ah, hindi po tayo mabubuhay ng walang farmer, eh.
Wow. Nakakatuwa naman.
man ang pasikot-sikot, minsan titigil, minsan ikot ng ikot, basta tuloy lang ang biyahe. Hanggat ika'y umaabante, mararating mo rin.
Kapag kami nangangailangan, ah, tulungan mo.
Oh, pantay-pantay lang tayo dito.
Ready ka na? Ready na po. Ready na?
Bibitaw, kasama mo ko dito.
Si Papa.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Gretchen and the team. Turo niyo po yung tungkol sa cellphone na yan po, ma'am. Salamat para makapag-online selling na po kami.
Umaraw, tuloy-tuloy lang ang biyahe, yeah. Ano man ang pasikot-sikot, basta tuloy lang ang biyahe, yeah. Mararating mo rin. Man o umaraw,
Nahanap niyo yung landas niyo.
Yes, nahanap ko yung hinahanap ko dito pa sa Korea.
Wow! Galing.
Umaabante, basta umaabante. Pasikot-sikot, minsan titigil, minsan ikot ng ikot, basta tuloy lang ang biyahe. Hanggat ika'y umaabante, mararating mo rin. Mararating mo rin, mararating mo rin, mararating mo rin,
Ako po si Gretchen Ho, ang inyong Woman in Action!
Yeah. Tuloy-tuloy lang ang biyahe. Tuloy-tuloy lang, ay, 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 tuloy-tuloy lang. Mararating mo rin.